Okay.
Patay.
Boss, ang technique sa baril, huwag kang maglo-load ng bala hanggang hindi mo gagamitin.
Hmm.
Tapos, kung may panandoy ka kahit maliit na payong, ayun na walis.
Oo.
Patatanggal mo. Ngayon, kung ayaw mong tanggalin ng ganon, papuputok mo siya sa lupa, sa tubig, o huwag sa langit, sa lupa lang.
Sa lupa.
Para ganon. Tapos, huwag mo, huwag kang magsasanay ng may laman bala to.
Oo.
Ganun lang. Kasi yung aksidente,
Hindi natin maasahan.
ah, tapos huwag mo ipagbibiro kahit sa, huwag kang maniniwalang walang laman yan.
Hmm.
Huwag kang magbibiro kahit konti sa baril. Sa akala ka ba, boss?
Kanan po. Hmm. Okay. Ay ka daw.
Hello! Hello, baby! <laughs> Hi, ate! Si ate, oh.
Eh, nagigigil.
Hello! Yan, lalagyan ng ano.
Naiiyak eh.
Galing pa ng ano yan. Ng, saan kayo sa galing, boss?
Nueva Ecija, boss.
Saan doon?
Sa Haen.
Sahain. Kila ano?
Sa Leonardo kanina, hapon sa boss.
Oo.
Ah,
Puro Nueva Ecija kahapon yung ano namin eh.
dami, dami ng ano.
Ay, rin kinuha ni boss, oh, M M B na Tornado. Ang ganda na scope. Hmm. High-end yan, S C four sixteen forty.
Yan.
Hmm.
Para diretso lang. Yan, kailangan dyan para hindi nalolost thread yung ano nyo.
Hindi ba sila nagdala kahapon?
Siya, siya yun. Si Jay. Yun. Nakalimutan ko na lang yung mukha.
Hmm, okay na, bigyan mo na pare. Okay.
Ano ba la?
Sisiguraduhin ko lang. Ako na iba. Kaya mo na ako hangin. Para, ilang? Okay.
Ito bang Falcon?
Ano yung parang Phil Colt pa lang nakuha natin balang maganda. Ito bala ng airgun. Ang dami namin nagamit na bala. Halos lahat na yan nagamit na. Dito siya na ano, tumama na maganda. Comet pointed. Made by Ramsel.
Hey, Ramsel, baka naman. <laughs> Hindi, sponsor ko yun eh. Malagay mo na yung bakal. Zero zero na ba? Boss, ikaw na puputok niya. Lagyan mo na. Ay, wala tayong bakal na kahoy na patukan ano. Hindi, lagyan mo na. Boss, magkarga ka muna. Test, testing mo muna yung tangke kung paano magkarga. Ah, boss, paano?
Sam, boss, Sam.
Ah, first time na gagamit.
Um, pagampain.
Sige, boss. Kanan ka ba? Ayan. Tapos, pag magkakarga ka na nakatambak na baril, hihipan mo to. Para yung konting alikabok, huwag sasama sa loob para bumara sa tangke mo.
Ito pa.
Sa firing pin. Ayan, humigpit, di ba? Ito, yan. Yan ang gagawin. Eh, ito, hawak yan. Hawakan mo yan. Tsaka mo dyan, ito, ito, ito lang. Eh, normal lang nagbitaw. Ayan, tapos hawakan mo yan. Ayan, pihit. Tatlong pihit lang, boss. Hop, tama na.
Ah, gaano katagal ba yun, boss?
Ah, ano lang, mga fifteen seconds. Ayan, pwede na. Kaliwa, pa kanan. Hindi, ito, hawak mo lang. Lagyan na. Kung kanan ka. Ayan, tagal na. Tapos, boss, ito, lagi mo itong lalawayan, yung tangke mo.
Hmm.
Para kung may sumisigaw na bula, higpitan mo ng konti. Tapos, pag bumubula pa, higpitan mo pa.
Oo.
Pag mahigpit na mahigpit na, huwag mo na puwersahin kasi sira yung pyesa mo rito.
Hmm.
Mababasag mo ito pagka pinihit mo ng pinihit.
Okay.
Okay, dire mo.
Di ba, boss, ma?
Baga niya, target mo set. Ayos, alas, ayos, ah. Makikita ba yung bumubuwal? Eh, taga mo na, boss. May bala na ba yan?
Wala ba, boss?
Iyay mo ng luwang. Eh, magkakatabi. Eh, hindi nakita yung target niyan. Tsaka eh. Sige, set, set. Isog mo pa rin eh. Sige, sige. Ayan. Para kita. Sige. Ibol mo mo. Ibol mo mo. Dali mo na. Ere, ere. Ayan, ayan. Muna niya. Ere, yung malaki. Yan. Bira mo na, boss. Kasi ito, dali. Ang unang bibira mo dyan, boss. Ba't yan ang ginamit mo? Ano ba ginamit mo, set?
Oh, may tayo ba, boss? Come.
Comment na point ng balang, boss. Huwag mong tinutukak. Para matanggal mo yung kasa niya, hilahin mo rin, boss. Kalabitin mo yung baril. Huwag mo bibitawan ito, dahan doon. Ay, kasa mo lang isang kasa lang, boss. Ayan. Ayan. Pag pagbala, boss, papagulungin mo lang na gano'n. Okay, tara.
Kaliwa.
Yung cross, itatapat mo sa kaliwa ng target na ito. Pagtapat, dahan-dahan mo kalabitin.
Hmm, okay.
Ano ba, iba natin hinanap yan na, boss.
<laughs>
Try mo magbala.
Yan, okay na.
Ay.
Okay, boss.
Oo, maganda tama.
Kasama mo muna. Ang pagkasabos, laging ganito ay.
Ayan,
Natutuka ka eh. Hilahin mo, tsaka mo kalabitin. Ayan ang pag-release. Kaya dyan mo, ito, dito control mo kasi. Ayan. Target. Kailangan tamaan mo yung tatlo na yan, boss, para okay na. Ah, first time mo gumamit ng airgun.
Patay ba?
Ang daming bala natin pinagpilian na.
Oo.
Oh, ang bilis pang pumutok. Okay.
Hmm, patay.
Boss, ang technique sa baril, huwag kang maglo-load ng bala hanggang hindi mo gagamitin.
Hmm.
Tapos, kung may panandoy ka kahit maliit na payong, ayun na walis.
Oo.
Ano patatanggal mo? Ngayon, kung ayaw mong tanggalin ng ganon, papuputok mo siya sa lupa, sa tubig, o huwag sa langit, sa lupa lang.
Wala sa lupa.
Para ganon. Tapos, huwag mo, huwag kang magsasanay ng may laman bala to.
Oo.
Ganun lang. Kasi yung aksidente,
Hindi natin maasahan.
ah, tapos huwag mo ipagbibiro kahit sa, huwag kang maniniwalang walang laman yan.
Hmm.
Ipag magbibiro kahit kahit isa lang. Ah, tapat may cross. Pag tapat ng cross, oh, hold breath, sabay kalawit. Oh, sampu na.
Hmm.
<laughs> Magay-trigger eh, no?
Tapos gamitin.
Ganda na scope na, boss. Sulit ba?
Oo, sulit mo. Talaga.
No. Eh, baka kaya mo na pati maliit na eh.
Sana.
Basta pagtapat ng cross, hold breath, bira.
Tinamaan yun.
Hindi, hindi, kaya mahirap naman talaga tamaan yung maliit na yan.
The press nga lang.
Huwag mo puputok, boss, nang hindi nakakasaya, hindi nakasara. Sisira. Relax lang.
Patay.
Hanggang lumiliit ang target, nagmi-minimal ang paghinga.
Kakanginig eh.
Sampu lang.
Patay. Nakakawit pala pagka madami.
Ang technique dun, boss, ibababa mo yung baril.
Hmm.
Papahinga ka.
Kakangilig pagka ano.
Ano mo na, okay na. Picture mo muna kami.